Ang sitwasyon sa pananalapi nito ay hindi tinutukoy ng bansa kung saan ito nakatira, ang mga pangyayari o sweldo na natanggap nito. Ang totoong kahirapan ay wala sa bilang ng iyong bank account, ngunit sa mga paniniwala na iyong pinagtibay bilang ganap na katotohanan. Habang ang ilang mga tao ay nakakakita sa kanilang sarili ng isang mahusay na mga posibilidad, ang iba ay nakikita lamang ang mga hadlang na hindi masusukat. Ang kahirapan, sa kakanyahan, ay hindi isang kakulangan ng pera, ito ay ang paniniwala na hindi ka makakaya, ang mga oportunidad ay hindi para sa iyo, na hindi ka ipinanganak upang umunlad. Itinuro na ng mga pilosopo ng Stoic na lahat ito ay nagsisimula sa isip. Sa makatuwid, posible na maging mahirap kahit na may milyon, milyon sa bangko o mayaman na may ilang mga tala lamang sa bulsa. Kung nais mong ibahin ang anyo ng iyong katotohanan, huwag magsimulang maghanap ng isang bagong trabaho o isang pagtaas, magsimula sa pamamagitan ng pagsusuri sa iyong mga saloobin. Hangga't ang iyong mindset ay hindi nagbabago, ang pera ay hindi mananatili sa iyo. Ngayon, malulutas natin kung paano tumira ang kahirapan sa ating isipan, na inilalagay ito doon at, lalo na, kung paano paalisin ito para sa kabutihan. Maghanda, ang malalaman mo ay maaaring magbunyag ng mga katotohanan na itinago mo sa loob ng maraming taon. Lahat ng mayroon ka ngayon ay salamin ng naisip mo kahapon. Ang pera ay hindi lamang papel o numero sa isang screen, ito ay enerhiya na dumadaloy kung saan nakadirekta ang iyong pansin. Ang problema ay ang mahinang isip ay nakatuon sa kung ano ang nawawala, hindi kung ano ang maaaring malikha. Iniisip niya ang tungkol sa kaligtasan, hindi upang umunlad. Mga diskwento sa paghahanap, hindi mga pagkakataon. Sinabi niya na, wala akong mga kondisyon, sa halip na tanungin, paano ko ito magagawa. Ipinangangaral ng Stoics ang kontrol sa kung ano ang nakasalalay sa iyo, at ang tanging bagay na maaari mong baguhin ngayon ay ang iyong sarili, ang iyong paraan ng pag-iisip. Ang iyong paraan upang makita ang kahirapan hindi bilang isang panlabas na kaaway, ngunit bilang isang panloob na virus. Ang mga bulong ng virus na ito, hindi mo ito karapat, dapat, hindi ito may kakayahang, hindi ito katulad nila. Ngunit ang tunay na pagkakaiba sa pagitan ng mayayaman at mahirap ay wala sa panimulang punto, ngunit sa diskarte. Pinipili ng isa na kumilos, ang iba pa, nagreklamo. Ang isa ay tumutukoy sa mga layunin, ang iba pa, mga pagbibigay, katwiran. Ipinapalagay ng isa ang mga responsibilidad, ang iba pang mga sinisisi sa mundo. Lahat ay ipinanganak sa ulo. Hangga't hindi mo pinagkadalubhasaan ang iyong mga saloobin, hindi mo master ang iyong pera. Isipin ang dalawang individual na tumatanggap ng parehong halaga, sabihin, 10,000 reais. Ang una ay gumugugol ng lahat sa parehong araw, mga bagong sneaker, mamahaling coffees, napakaraming pagpapabaya. Ang pangalawa ay nakaupo, nag-aaral at nagtanong, paano ko magagawa ang perang ito para sa akin?
Ang pagkakaiba sa pagitan nila ay wala sa edukasyon o swerte, ngunit sa mindset. Ang isa ay kumikilos bilang isang consumer, ang iba pa bilang isang tagalikha. Sinusundan ng isa ang mga pamantayan ng iba, kung ano ang nakita niya sa bahay, sa mga kaibigan, sa advertising. Ang iba ay nagtatatag ng sariling mga patakaran. Para sa mga Stoics, ang pera ay isang tool, hindi magtatapos. Sasabihin nila, hindi ka kung ano ang mayroon ka, ngunit kung paano mo iniisip. Kung sa tingin mo bilang may-ari ng iyong buhay, hindi ka magiging mahirap kahit na sa mga mahihirap na oras, dahil ang iyong kayamanan ay panloob at walang makakakuha nito sa iyo. Ang kahirapan ay nagsisimula sa mga gawi, mag-isip ng maliit, matakot sa susunod na hakbang, ipagpaliban ang mahalagang bagay at kumapit sa madali. Ilang beses mo na narinig o sinabi ang mga parirala tulad ng "Hindi ito para sa akin, hindi ko alam kung paano gawin, natatakot akong ipagsapalaran." Ang mga salitang ito ay hindi inosente, ang mga ito ay mga bricks sa dingding na naghihiwalay sa iyo mula sa kasaganaan. Inirerekomenda ng mga Stoics na obserbahan ang kanilang sarili bilang isang estranghero, suriin ang iyong mga saloobin, pinangungunahan ka ba nila sa kalayaan o takot? Upang lakas o pag-aalinlangan? Sa bawat oras na sumusuko ka ng isang pagkakataon dahil hindi oras o maaaring hindi ito gumana, ay pinapalakas ang kaisipan ng kakulangan. Ngunit kapag sinabi mong malalaman ko, susubukan ko, gagawin ko ang unang hakbang, ay nagtatayo ng panloob na kapangyarihan. Ang pera ay hindi pupunta sa mga naghihintay para sa tamang sandali, ang sandaling ito ay hindi umiiral. Pumunta siya sa mga handa na upang matanggap ito. Ang isa sa mga pinakamalaking hadlang sa kasaganaan ay ang dahilan. Ang mga tao ay gumugol ng maraming oras na nagpapaliwanag kung bakit hindi sila mapalad, ang ekonomiya ay masama, hindi pinahahalagahan ng boss, hindi patas ang kompetisyon. Sasabihin ng Stoic, sapat. Hindi ito isang dahilan, ito ay isang pagtakas. Ang mundo ay palaging hamon, puno ng mga krisis, mga pagkakamali at pagkabigo. Ngunit ang kahirapan ay nagiging isang siklo kapag tumigil ka sa paghahanap ng mga solusyon at nagsisimulang magmukhang nagkasala. Habang inaakusahan mo ang iba, naghahatid ka ng iyong kapangyarihan. At walang kapangyarihan, ang pera ay hindi sapat. Alamin ang anumang matagumpay na tao, mayroon din siyang takot at panganib, ngunit nagpasya na kumilos sa kabila ng mga ito. Maaari mong gawin ang parehong, hangga't tinanggal mo ang mga pagdadalamhati sa iyong ulo at isipin bilang may-ari ng iyong patutunguhan. Ang yaman ay hindi nagsisimula sa account sa bangko, ngunit sa sandaling itigil mo ang paggastos ng enerhiya sa mga reklamo at pinangangasiwaan ang lahat sa aksyon. Itinuro ni Stoics na ang kusang kahirapan ay hindi nahihiya hangga't ito ay isang malay, tao na pagpipilian.
Hindi ito tungkol sa pamumuhay sa pagdurusa, ngunit ang pagiging malaya sa kasakiman, pag-asa at lahi para sa pag-apruba ng iba. Ito ay nabubuhay ng hindi sa pamamagitan ng obligasyon, ngunit sa pamamagitan ng pagpili, habang naghahanda ng higit pa. Ang taong ito ay hindi nagdurusa sa kakulangan ng milyon, milyon, siya ay itinayo upang maging handa pagdating nila. Mayroong isang banayad na pagkakaiba, ang ilan ay mahirap at sisihin ang buhay, ang iba ay nakatira sa katamtaman, ngunit sinasanay nila ang kanilang isip, emosyon at pananalapi araw-araw, dahil alam nila na ang mga pagkakataon ay lilitaw para sa mga handa. Ang pera ay hindi malulutas ang mga problema, pinapalakas lamang nito kung ano ang mayroon na sa loob mo. Kung puno ka ng takot, mananatili kang matakot kahit na may pera. Kung puno ito ng sama ng loob, gugugol nito ang lahat sa paghihiganti. Ngunit kung mayroon itong kalinawan at disiplina, ang pera ay magiging gasolina upang magawa ang higit pa. Nagsisimula ang lahat sa isang katanungan, biktima ka ba o may-ari ng iyong buhay? Tinukoy ng iyong sagot ang iyong hinaharap. Kapag sinimulan mong baguhin ang iyong mindset, ang iyong mga dating paraan ng pag-arte ay hindi mabata. Hindi ka na maaaring gumastos ng hindi iniisip ang tungkol sa pagpapalitan ng mga pasahero dahil naiintindihan mo na ang halaga ng focus. Upang maunawaan kung paano ang maliit na gawi ay humuhubog sa kanilang patutunguhan, ang kape na binili araw-araw, ang katamaran ng pagsulat ng paggastos, pagtanggi na panatilihin kahit isang maliit na halaga bawat buwan. Wala sa mga ito ang pagkakataon, ito ay isang sistema. Kung ang sistemang ito ay gumagana laban sa iyo, magiging mahirap kahit na manalo ng maayos. Naniniwala ang mga Stoics sa kapangyarihan ng mga maliliit na hakbang. Ang isang piraso ng tinapay ay hindi masama, ngunit ang ugali ng pagkain ng labis ay humahantong sa kahinaan. Ang isang labis na gastos ay hindi ang katapusan ng mundo, ngunit ang kakulangan ng kontrol sa pananalapi ay humahantong sa kahirapan. Magpasya ka kung magkakaroon ka ng panloob na order. Ang tagumpay sa pananalapi ay hindi swerte, ito ay isang pamumuhay. Pinipili nitong mamuhunan sa iyong paglaki sa halip na mahulog sa mga promo. Maaga itong bumangon dahil alam mo na ang disiplina ay bumubuo ng mga resulta. Ito ay ang pagbuo ng iyong sarili araw-araw, at pagkatapos ay nagsisimula ang pera na dumaloy sa iyo, na parang naaakit sa iyong lakas. Gusto ng pera ang kalinawan, at ang kaliwanagan ay kaaway ng kaguluhan sa pag-iisip. Kung hindi mo alam kung saan ka pupunta, lagi kang gagana para sa mga nakakaalam. Itinuro ni Stoics, bago labanan, maunawaan kung ano ang iyong ipinaglalaban. Sa pera, pareho ito. Hindi ito ginagamit lamang na maging mayaman, kailangan mong malaman kung bakit. Bakit nagising ng alas 8 ng umaga? Bakit nagtitiis habang ang iba ay nagpapahinga? Bakit isuko ang napakalaking gayon?
Nang walang isang bakit, syempre, ang anumang layunin ay nagiging ambon na nawawala sa unang tanda ng pagkapagod. Ang kayamanan ay hindi isang panaginip, ito ay isang paraan. At sa bawat paraan na kailangan mo ng isang mapa. Ang mapa na ito, iguhit mo ang iyong sarili, kung gaano mo nais na manalo, kung gaano mo nais na gastusin, kung magkano ang nais mong mamuhunan. Kapag kukuha ng panulat at nagsisimulang gumuhit ng planong ito, nauna na ito sa nakararami. Pipiliin mo. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng mga nag-iipon ng mga utang at nagtatayo ng kapalaran. Ang una ay kinuha ng alon ng gusto ko ngayon, ang pangalawa ay naunawaan na ang bawat butil ng buhangin ay binibilang upang maiangat ang bundok. Mag-isip ng isang ilog. Kung hayaan mo ang kasalukuyang pag-load sa iyo, titigil ito kung saan nais ng tubig, karaniwang sa isang lugar na mababaw, kung saan ang iba ay natigil na. Ngunit kung natututo kang hilera laban sa pag-agos, kung alam mo kung saan mo nais pumunta, bawat hilera, tulad ng nakakapagod na ito, ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa karagatan. Iniisip ng mga tao ang disiplina ay pag-agaw. Hindi ito. Ang disiplina ay kapangyarihan. Ito ay ang kakayahang sabihin na hindi sa kung ano ang nagpapahina sa iyo upang sabihin sa kung ano ang nagpapalakas sa iyo. Tumingin si Stoic sa pera habang tinitingnan ng isang hardinero ang lupa. Alam niya na hindi ito ginagamit na paghahasik sa aspalto. Una, isipin ang dalawang lalaki sa isang bagyo. Ang isa ay tumatakbo ng desperado, sinusubukan na hawakan ang bawat tala na kinukuha ng hangin. Ang isa pa ay nakatayo ng matatag dahil alam niya na pagkatapos ng bagyo, ang mahalaga ay naka-imbak na sa isang ligtas na lugar. Alin sa dalawa sa palagay mo ang natutulog ng mas mahusay sa gabi? Ang pagkakaiba ay wala sa laki ng account sa bangko. Ito ay nasa kalidad ng pagkatao. Pinalaki ng pera kung sino ka, kung nababahala ka, magkakaroon ka ng mas maraming dahilan upang mag-alala, kung ito ay mapagbigay, magkakaroon ka ng higit na ibabahagi, kung ito ay disiplinado, magkakaroon ka ng higit na mamuhunan. Kaya, bago tanungin ang paano ako magiging mayaman? Itanong, anong uri ng tao ang kailangan kong maging karapat, dapat, at mapanatili yaman? Hindi inaasahan ni Stoic na makapagsimula ang buhay. Alam niya na ang buhay ay hindi kailanman magiging madali, kami ay nagiging mas malakas. Ang bawat krisis ay isang pagsubok, ang bawat tukso, isang pagkakataon upang mapatunayan ang iyong sarili sa iyong makakaya. Kapag tumigil ka sa pagsisi ng gobyerno, ekonomiya o swerte, at ipinapalagay na ikaw ang arkitekto ng iyong pinansyal na katotohanan, may nagbabago. Hindi ito magic. Ito ay matematika, ang mga pareho na pagkilos sa paglipas ng panahon ay bumubuo ng mga resulta ng pagpapalawak. Magsimula ngayon. Hindi sa mahusay na mga kilos, ngunit may maliit na tagumpay. Isulat ang isang hindi kinakailangang gastos na maaaring i-cut.
Magbasa ng isang pahina ng isang libro sa pamumuhunan. Gumising ng isang oras ng mas maaga upang planuhin ang iyong araw. Sabihin ang hindi sa isang pagbili ng salpok. Hindi ito mukhang marami, ngunit ito ay kung paano itinayo ang isang imperyo. Ladrilyo sa pamamagitan ng ladrilyo, pagpipilian para sa pagpili. Hindi naniniwala si Stoic sa swerte. Maniwala sa system. At isang maayos na sistema na laging nakakamit ang kaguluhan. Tandaan, ang pera ay enerhiya. At enerhiya na dumadaloy sa kung saan may order, layunin at pasensya. Maging lugar na ito. Hindi ka bumili upang maging mas mahusay ang pakiramdam. Bumili ka dahil may katuturan ito. Hindi ito namuhunan ay inilipat ng emosyon, ngunit sa pamamagitan ng pagsusuri. Huwag inggit ang tagumpay ng iba, nakatuon sa iyong sariling paraan. At sa gayon, hindi ito lumihis mula sa ruta. Dahan-dahang sumusulong ito, tumpak, at dumating sa mga resulta na naiisip lamang ng iba, dahil hindi ito hostage sa merkado, nagmamay-ari ng kanilang katotohanan. Alam ni Stoic na ang tunay na halaga ay wala sa mga banknotes o sa mga balance sa bangko, kahit na sa real estate. Ang tunay na kayamanan ay ang kakayahang manatiling matahimik kapag gumuho ang lahat. Ito ay ang lakas ng hindi pagsuko kapag tumakas ang iba. Ito ay kalinawan ng kaisipan kapag ang takot ay nangingibabaw sa iba. Dahil sa mga sandaling ito ay itinayo ang mga imperyo. Kapag bumagsak ang merkado, nakikita ni Stoic ang pagkakataon. Kapag nagrereklamo ang lahat, kumikilos siya sa katahimikan. Hindi siya isang bayani sa pelikula, hindi siya sumigaw ng mga slogan, ginagawa lamang niya ang dapat gawin. Nang walang pagkabahala na may pare, pareho. Namuhunan siya sa kanyang sarili kapag ang iba ay pumusta sa hype. Basahin habang ang iba ay nawala sa ingay. Save kapag ang iba ay nag-aaksaya. Hanggang sa dumating ang araw kapag tinanong nila, "Paano ka napunta sa ngayon?" At tumugon siya, "Kumuha lang ako ng isang hakbang sa isang araw." Ang kayamanan ay hindi isang pagsabog, ito ay isang kalsada. At alam ni Stoic, ang tahimik na ritmo, mas matatag ang pagdating. Ang isa sa mga pinakadakilang traps ng kahirapan ay ang patuloy na paghahambing. Ang mga tao ay tumingin sa mga dayuhan na kotse, relo, paglalakbay at iniisip, mas kaunti ako, wala ako. Nabubuhay sila para sa mga layunin ng iba, upang bumili ng katayuan, upang gumana para sa paghatol ng iba. Inihahambing lamang ni Stoic kung sino ito kahapon. Hindi inggit, inspirasyon ito. Nakikita niya ang tagumpay ng kanyang kapwa at sinabi sa kanyang sarili, kung nakuha niya ito, kaya ko rin dahil pinapanatili niya ang daan.
Hindi naglalaro ng laro ng iba, bumuo ng sa iyo. At ito ay sa autonomiya na ito na naninirahan sa lakas nito. Maaari siyang mabuhay ng simple, ngunit naramdaman niya ang mas mayaman kaysa sa mga nalunod sa luho, dahil ang kanyang kayamanan ay nasa loob, sa katahimikan, kaalaman sa sarili, ang kawalan ng pangangailangan upang patunayan ang isang bagay. Naglalakad ng walang ingay, ng walang pagtatangi. At iyon mismo ang dahilan kung bakit tumatagal ang iyong tagumpay sa pananalapi. Huwag matakot ang mga krisis, hindi nagdurusa sa mga opinyon ng iba, libre ito. At kalayaan, ito ang tunay na pera ng Stoic. Ang kalayaan sa pananalapi ay hindi pagkakaroon ng lahat ng gusto mo, ngunit hindi mo kailangan kundi ang mga mahahalagang makumpleto. Naiintindihan ni Stoic, sino ang nakakaalam kung paano maging masaya sa simple ay hindi magiging mahal na alipin. Masisiyahan ka sa luho, ngunit hindi ito nakasalalay dito. Mayroon itong pera, ngunit hindi ito kinokontrol nito. Ito ang hindi nakikita na linya na naghihiwalay. Ang mayaman ng maunlad. Si Rico ang isa na maraming. Ang maunlad ay ang may sapat. At hinahanap ni Stoic ang pangalawa, sapagkat pagkatapos ay nawawala ang pagkabalisa, ang takot na mawala ang lahat, ang pag-asa sa panlabas na tagumpay. Ang buhay ay nagiging matatag, malalim, tiwala. Ang pera ay hindi na pagtatapos at nagiging isang tool para sa kalayaan, paglaki, tumutulong sa iba. At, sa kabalintunaan, mas madaling dumadaloy ito dahil hindi ka kumapit, nabubuhay lamang sa pamamagitan ng mga prinsipyo, at ang universo ay nag-aayos sa iyong panloob na pagkakasunod-sunod. Ang pera ay hindi mabuti o masama. Ito ay isang amplifier. Pinahusay kung ano ang mayroon sa iyo. Kung sa loob ay may kaguluhan, ito ay magiging isang sakuna. Kung sa loob ay may order, mapaparami itong mga posibilidad. Iyon ang dahilan kung bakit sinabi ng mga taong Stoic, nais mo bang baguhin ang labas ng mundo? Magsimula sa pamamagitan ng pag-aayos ng interior nito. Ang kahirapan ay madalas na wala sa pitaka, ngunit sa pagkatao. Sa kawalan ng kakayahang sabihin hindi sa agarang, sa ugali ng pagtakas ng responsibilidad, sa takot sa mga mahihirap na pagpapasya. Ngunit piliin lamang, isang beses, ang disiplina sa halip na katamaran, pamumuhunan sa halip na salpok, ang plano sa halip na kaguluhan, at gumawa ka ng isang hakbang patungo sa kayamanan hindi bilang isang panaginip, ngunit bilang likas na bunga ng iyong pag-unlad. Ito ay nagiging isang tao na karapat, dapat ng pera hindi sa pamamagitan ng mga pagsusumamo, ngunit para sa pagiging matatag ng panloob na pundasyon nito. At napagtanto ng mundo. Palagi niyang napagtanto kung kailan siya bago kung sino ang handa ng higit pa, at upang harapin ito. Ngayon tanungin ang mahalagang katanungan, nais mo bang maging mayaman o nais na maging isang tao na may kakayahang lumikha ng kayamanan? Hindi ito ang parehong bagay. Ang una ay isang nais. Ang pangalawa, isang paraan.
Ang una ay nakasalalay sa swerte, ang pangalawa sa iyo. Itinuro ng Stoics, ang kaligayahan ay wala sa mga pangyayari, ngunit sa pagkatao. At ang parehong napupunta para sa pera. Maaaring nasa zero ka na ngayon, ngunit kung mayroon kang pagpapasya, kaliwanagan, disiplina at pag-unawa na nagtatayo ka ng iyong sariling katotohanan, mayaman na ito. Ang natitira ay isang bagay ng oras, at ang oras ay hindi tumitigil. Ang bawat araw ay nabuhay ng walang pokus, ng walang diskarte, walang pagsulong ay isang araw kung kailan pinalakas ang iyong kahirapan. Ngunit maaari mong masira ang siklo na ito. Hindi bukas, hindi kapag ang mga kondisyon ay mainam, ngunit ngayon. Sa isang pag-iisip, isang pagpipilian, isang aksyon. Kaya, ang iyong pinansyal na katotohanan ay magsisimulang magbago ng hindi sinasadya, ngunit sa pamamagitan ng iyong sariling kamay. Kung nakarating ka rito, kinuha nito ang unang hakbang dahil kinamumuhian ng kahirapan sa kaisipan ang kalinawan, disiplina at katotohanan. At hinayaan mo silang pumasok. Huwag payagan itong umatras. Magpasya ngayon, ikaw ba ang nag-uulit ng parehong mga pagkakamali o kung sino ang muling pagsulat ng script? Nagsisimula ang pagbabago kapag ipinapalagay mo na ang kapangyarihan ay nasa iyong mga kamay, hindi sa mga pangyayari, hindi sa nakaraan, ngunit sa mga aksyon na gagawin mo mula sa sandaling ito. Ang kayamanan ay hindi isang patutunguhan. Ito ay bunga ng kung sino ka sa proseso.